Manguryente naman kami ngayon mga ka-idol. Yung gamit ko mga ka-idol, oh. Kaya hindi na ako masyadong naka-upload dito mga ka-idol. Yung mga upload ko mga ka-idol. Kaya hindi ako updated dito mag-upload mga ka-idol. Kasi doon na ako nag-upload sa bagong YouTube ko mga ka-idol. Kasi hindi pa ako maka-apply sa Google AdSense dito sa itong account ko mga ka-idol. Sa Kaplongplong TV mga ka-idol, ano, updated yung mga video ko mga ka-idol. Halos araw-araw ko nag-upload dito mga ka-idol. Yung subscriber ko mga ka-idol, 300 plus pa yon mga ka-idol. Kunti pa. Ang hirap pa naman kunin ang 1,000 subscriber mga ka-idol. Kami lang dalawa sa misis ko mga ka-idol, manguryente mga ka-idol, kasi ito lang naman yung hanap buhay namin mga ka-idol. Kaya baka sakali lang kami na mag vlog vlog mga ka-idol. <laughs> Baka totoong sinasabi nila na merong may sahod. <clears throat> Sayang yung subscriber ko dito sa nito mga ka-idol. <clears throat> Mahiya ako mga ka-idol pag may dumaan dito mga ka-idol. <laughs> Mahiya ako pag video, mag video video. Sana masuportahan nyo yung bagong channel ko mga ka-idol, Kaplong 2x TV. Ilagay ko lang sa ibabaw mga ka-idol. Sana ma-subscribe nyo yung bagong channel ko mga ka-idol.